Nabasa pa ang mga ipot din.
Matataba ka, Ate Sisay.
Ay!
Ang alin?
Saging.
Ay, wag ko lang. Parang kaunti. Siguro na may pwede na.
Magbibili pa kayo?
Oh, order na ng iba.
Yun lamang.
May matitira pa naman siguro.
Sige ho. Sasabihan nyo nga ako.
Wow.
Yan.
Naka ano na sinakuni.
Taba nga. Bakit kaya?
<laughs> Babag.
Kakalog-kalog ng puno yan. Nakakuha na ng puno yan.
Bibigay na nga din niya.
Ay!
Bibigay na.
Patay! Mababagsakan mga halaman ko. Kain, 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 kain.
Oo.
<laughs>
Hindi.
Bagsak. <laughs> Yun lang. Ah! Yoo!
Ito?
Ang galing. Doon lang pala. <laughs> Tanggalin ko kaya muna ng mga to.
Taba na pala.
Madadali ba to?
Taba na. Mataba naman pala.
Taba na.
Kala ko yun.
Maano ba tong mga to? Halaman di.
Ito mo na.
Tanggalin ko muna.
Yun na.
Ay, ang laki. Bakit itim ang kulay? Wait lang.
Negro.
Negro eh. Nagnog. Pero hindi naman sira.
Yung papa, yung nasa unahan pa ako na rin, may silay na din.
Dadala ko sa tupas yung kanya.
Oo nga. Di yung malaki ng kanya.
May pitalak.
Maigpit na laki.
Ang laki pala niya. Ang laki na pala isang, ang laki siyang piling.
Oh. <laughs> Ay, laki.
Jumbo eh!
Alam mo, isang piling na rin. Ang dami. Bila. Baka hindi ba 20 sa isang piling? 20 piraso.
Yan, kanya na yung nasa ibabaw na yan, ano?
Oh, yeah. Oo, tanggalin nyo na.
Importante na mahihinog na yun eh.
Bilangin mo siya isang piling. Hindi, hawakan mo kamay.
19, yung isang iyon.
Ha?
Ano yung iba pa? Ala?
Yung isang kabilang are.
Isang, ay, ari marami.
Tutulong pa ako?
Are, isang marami.
Hindi na ako tutulong.
Tama mo.
Ang laki.
Iba, are, 20 mahigit. Yung isa. <laughs> Marami nga.
Ang dami.
<laughs> Lalaki.
<laughs> Jumbo.
Sabi, ako eh, kalahati nga lang eh. Nakimi na hapon manok.
Hindi naman.
Baka ibon.
Layo ah. Baka ibon. Manok. <laughs>
Ah.
May kunay, may hinog na. Buti hindi naunahan ng ibon. At saka daga.
Oh, doon ka.
Ganda oh. Saan ako pupwesto?
Tumulong ka, ang bigat na rin.
Paano ka magbibideo?
Mamaya mo na video ah. Sige, titignan ko muna. Diyan eh.
Hindi naman kaka...
Opo. Tingnan mo natin mo tiking are.
Oh, yan. Nakatayo na.
Ang haba saging eh.
Pit ang... <laughs> Ang dami.
Natulo siya yung dakta.
Super.
Patay nga. Puro dagta nga.
Super laki. Okay na.
Yan, saging ni
Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
17 pala kung paano na.
Yan, 17. Aw, dami.
Bibigyan mo, bibigyan mo dito mateng.
17, dalawa pa rin. Ibig sabihin pala na.
Kaya, pero
Yan.
Ang dami.
ko inagla yung
Yan na,
Yung
kuwan, yung hindi,
oh.
magkakahiwalay, yung
yung malalayo ang pagitan pa.
Isang buwig lang yan.
pagitan, yung didikit.
Lalaki pa ang babang ari. Sobrang dumikit.